Kanina po ay ating pinag-usapan ng topic na San Benito. Ngayon ay ihahayag ko naman sa inyo ang kasaysayan na natatago na ilang bahagi na hindi lumabas sa mga kasulatan, lalo sa mga sinasabing mga librong nagkalat, tulad ng mga e-book. Ito wala sa e-book. Ito'y base sa aking pananaliksik sa mga libro ng mga taga-Israel. Narito ang natatagong karunungan lihim ng mga pantas. Libro o Mahika Okulta Universo Superior na naglalaman ng mga lihim na kaalaman ng mga sinaunang tao noong unang panahon. Nakapaloob dito ang mga lihim nilang mga orasyon at mga nagawang milagro at kababalaghan. At nakapaloob din dito ang mga sikreto ng pakikidigma laban sa mga mananakop na ginamit ng mga taga-Israel sa pakikidigma laban sa mga bansa na ibig sumakop sa lupang banal. Ang karunungang natutunan nila sa kanilang mga ninuno tulad ng kaalaman ni Haring Solomon, kaalaman ni Abraham na ipinamana sa mga taga-Israel. Ang librong ito ay kinapapalooban ng maraming kalihiman mula sa mga propeta ng Diyos na ginamit sa iba't ibang henerasyon na subok na ng maraming panahon. At nakapaloob din dito ang tagong sikreto na di itinala sa banal na kasulatan o Biblia na ang mga propeta ng Diyos ay nagsisigamit ng mas malalim na agham ng mahika na itinago sa hayag na karunungan tulad ng Biblia. Ito'y mahigpit na ipinagbabawal ng mga tagapagsalin ng banal na kasulatan o Biblia sapagkat batid nila ito na magiging daan ito ng pagbubukas ng tunay na katalinuhan ng sangkatauhan. Kaya't pinalabas nila itong kalaban ng hayag na karunungan upang iliwas ang kaisipan ng isang nilalang tungo sa katotohanan. Mahigpit nilang pinagsusunog ang mga kaaralan mula sa bukas na aklat ng katalinuhan upang hindi ito magamit ng sangkatauhan laban sa mga kaharian ng mga bansa. Pinalabas nila itong sa demonyo upang hindi na ito pangahasang pag-aralan ng madla. Walang iniwan sa mga propeta ng Diyos na nakagagawa ng maraming himala at milagro. Sinira ito ng mga unang pari ng mga Romano at pinalabas nila itong mga alagad ng kadiliman o mga tagasunod ni Satanas.
Upang hindi na pag-usapan ang mga lihim ng mga propeta na inatasan ng Diyos na magturo ng katotohanan ng totoong kalihiman. Binansagan nila itong agham na mula sa impyerno. Yan ang mga tagong kasaysayan na hindi mababasa. Ito'y mga isinulat pa ng mga pantas na eskolar ng mga manuscript. At binago nila ang mga itinala sa buong kasaysayan ng daigdig. Mas inilagay nila ito sa pinakamababang antas ng kaaralan upang hindi mamulat ang sangkatauhan sa tunay na landas ng katotohanan. Ito ang dahilan kaya naging mangmang ang mga tao sa totoong kaaralan. Maging ang Biblia ay nagsasabi na ang lahat ng kasulatan ay kinasiyahan ng Diyos. Ang tanong, bakit pinagsusunog, pinagsisira ang mga mahika na isinulat ng mga propeta ng Diyos? Kaya nga may tanong, ito ang sagot. Sa dahilan takot silang pagharian ng taong nakababatid ng mas maalam pa sa kanila. Yan ang pawang katotohanan. Kaya ang ginawa ng mga Romano ay pinagtutugis nila ang mga propetang nagpapakita ng mas mataas na agham ng kaalaman na siyang pinagbuhatan ng karunungang mahika o mas mataas na antas ng espiritualidad tungo sa totoong landas patungo sa liwanag. Tulad ng Santong Moises, hinati ang dagat at ginawang parang Diyos ng Diyos sa harap ng madla, sapagkat ito ang paraan ng Diyos upang siya'y sambahin ng sangkatauhan. Sangkatauhan, magpapakita siya ng maraming milagro upang sumunod ang buong sangkatauhan gamit ang mahika na itinatak sa puso at diwa ng isang tao upang siya'y maging pastol ng sangkatauhan. Ang Diyos ang puno ugat ng lahat ng karunungang umiiral sa mundong ito. Ang lihim ng mga lihim na dapat tuklasin ng isang nilalang habang umuugnay sa buhay na ito. Ngunit ang katotohanan ang siyang magpapalaya sa tao, taong kinasiyahan ng kapangyarihan o tinatawag na mahika ng katalinuhan. Maraming mga lihim na hindi ko nababanggitin pa yung mga nakatala sa librong ito kasi ito'y confidential. Marami ditong mga ginamit pa ng mga Israel kung paano nila ididepensa ang kanilang nasasakupan. Wala to sa komersyal. Kahit sa Amazon, wala kang mabibili kasi ito hindi ito komersyal eh. Kahit sa mga eBay niyan, maging sa mga librarian, wala to. Kasi ito hawak pa to ng mga sinaunang tao, itong librong ito. Yan ay isa sa ginamit ng mga magagaling na unang rabi Si Rabbi Solomon. Oh, hanggang dyan lang tayo, pinakita ko lang yung bahagi ng nilalaman. Pero ang obra sa ratang yan, nakatago talaga sa original na manuskrito. Yan ay bahagi lamang ng kasaysayan. Kaya ang Biblia at ang lihim ay magkasama yan eh. Pinaghiwalay lamang ng mga iskolar. Wala tayong magagawa pagkat meron silang pailalim na layunin. Ang Diyos ang siyang magpapalaya sa katotohanan. Maraming salamat po sa inyo.